Nagbabalik po tayo mga kamusang. Ito yung ipapakita po natin. Ito po yung tagusan po mga kamusang. Tagus butas. Ayan po yung itsura. Ang tagusan po ay dalawang klase na binutasan yung bato mga kamusang. Binutasan ng tubig, halimbawa ito binutasan ng tubig. At ito naman, ito po yung binutasan ng tamilok o uod sa dagat mga kamusang. Ang tagus butas mga kamusang o tagusan sa ibang bansa ay tinatawag na hagstone mga kamusang. Ito po ginagamit ng karamihan na ginagamit sa mga negosyo o sa mga pagsubok o problema man na kinakaharap na kayang tagusan o lusutan ang mga problema, pagsubok man. Pero ito po yung ginagamit rin ng mga taga-ibang bansa na ginagamit nila na portal o pintuan po ng mga tinatawag nila ng mga elemento man o espiritu. Ito po yung tinatawag na hagstone kung sa ibang bansa. Pero ito po yung ginagamit ko mga kamusang. Hinahalimbawa ko po talaga dahil ako po'y nag-hunting sa mga iba't ibang lugar, sa mga bundok, sapa o sa dagat man. Mayroon po ako ditong sample. Ito po yung sa akin mga kamusang. Matagal-tagal na rin po ito sa akin. Ayan po. Ang hagstone po kasi mga kamusang o tagusan, tagos butas. Ito po yung halimbawa ko pag makapunta po ako sa ibang bundok, sa lugar o sa sapa man na hindi po natin maiwasan po na may mga mariit na lugar o may tagapagbantay sa lugar na yan. Pag hindi po makaya ng mga gamit ko, hindi po kasi lahat ng mga gamit na nahunting ko ay ikwintas natin. Hindi naman po pwede yan. Masasakal po tayo niyan. Yung iba ay nirerespeto rin natin yan na buong katawan ay may ano na, <laughs> may mga mutya. Nirerespeto ko rin yan. Sa kanila niyan ang paniniwala nila. Ganito po kasi mga kamusang. Ito po yung ginagamit ko. Oras na sa kagipitan po ako na pag mag-init yung gamit ko at napakabigat yung balikat ko po na parang kinakapos po ako sa hangin.
Ramdam ko na yan yung presensya sa paligid. At yun po ay may kinakargahan po tayo ng orasyon, panawag sa mga tagapagbantay ng mga mutya. Para kung saan po ako na lugar, doon sila po makakarating agad sa akin. Ito yung portal or pintuan ng mga elemento man o espiritu. Ginagamit po talaga ito ng mga witchcraft sa mga taga-ibang bansa. Ito yung hagstone o tagos butas mga kamusang. Eto mga kamusang, kumuha po ako ng sample, no. Ito yung tinatawag ng iba ay ano po ito, tikom bibig na buto. Ang tikom bibig po mga kamusang, yung tikom bibig na hindi po makapagsalita, yung mga chismosa o marites kung tawagin, ng hindi maganda, hindi makapagsalita ng hindi maganda sa inyo. Ito po yung ginagamit. Pero ginagamit rin po ito na depende po kasi sa pagritual o pagkarga ng gamit na ito. Kasi dalawang gamit po ito mga kamusang, mata-mata o tikom bibig. Ito po ay parang mata rin, kaya po siya tinatawag na mata-mata. Ang mata-mata po kasi mga kamusang, halimbawa po kung tayo'y pupunta sa dadayo sa ibang lugar, hindi po natin kabisado yung lugar, no? Ito pong magsisilbing mata na kung saan po tayo dadaan sa safety na lugar. Ito po yung kakayahan ng mata-mata at nagbibigay po ng tamang daan sa gateway kung tayo po ay bababa na sa bundok o pabalik na sa pinanggalingan po natin. Ito yung kakayahan ng mata-mata. Pero karamihan po talaga ito yung ginagamit na tikom bibig. Kasi bibihira lang sila makakakuha ng tikom bibig na naging bato. Ayan po. Pero hindi po lahat, may nagtatanong po sa akin, no? Bakit daw na wala akong buto na gamit. Katulad sa mga salsagan, sa mga maya-maya. Ang salsagan po kasi at maya-maya mga kamusang, yan po ay bunga po, hindi po yan buto. Yan po ang bunga ng salsagan at maya-maya. Panira po yan ng baril. May panira ng baril, proteksyon sa baril po yan, kabal at kunat. Yan po ginagamit ng karamihan ng mga antingero at antingera. Iba naman pong kakayahan ng mga buto. Ang mga buto po ay pampaswerte lang po, no? Pampaswerte, depende po sa buto o bunga sa mga mutya na yan. Katulad sa mga hinahalimbawa ko po sa mga bunga ng mangga na naging bato o buto, bunga ng langka or buto ng langka na naging bato. Iyan po ay Pampaswerte po, panghalina, pang-akit sa negosyo. Pero yung langka po yan mga kamusang, yun pong karamihan po talaga na ginagamit sa mga mag-asawa na yung asawa nila na malapit na po manganak, yun po ang ginagamit, pinapahawakan sa kanila o di kaya nilalagay sa baywang, sa bulsa, sa gilid. Para pag manganak yung asawa nila, yung misis nila, hindi po mahirapan manganak. Nadudulas yung baby, madali pong mapalabas yung baby. Yun po ang kakayahan ng mga buto na yan. Sampol ko na lang yan po sa langka, no? Ayan. Ito po mga kamusang, ito naman eh, ano po ito, tawag nito, linta po ito mga kamusang. Ayan po yung itsura ng linta. Ayan po. Ang linta po ay gamit rin pang paswerte, gamit po pampaswerte po mga kamusang. Sumisipsip ng swerte at proteksyon sa bala at patalim. May lihis bala na taglay at kabal at kunat rin. Tulad sa isang linta mga kamusang, pag pinutol po natin, tapos maka ano siya ng tubig, makalubog sa tubig o makainom ng tubig, nahihilom yung sugat. Ganon rin po sa magtatangan nito mga kamusang, ito yung ginagamit pag may sugat. Nilalagay po sa isang basong tubig na inumin at binubulungan ng orasyon. Sinisirbi tubig po mga kamusang. Orasyon man o dasal, pwede po. Ayan po ay hihilom yung sugat. Ito po yung kakayahan ng linta po mga kamusang. Ito lang muna mga kamusang yung i-ano po natin, no? Tawag nito, iba-vlog mamaya po. Maraming maraming salamat, maraming salamat sa inyo mga kamusang. God bless po.